Kakampi ng bayan. Kasangga ng masa. Kapanalig ng batas at hustisya. Attorney Danicon. Abogado De Campanilla.
Magandang magandang gabi po sa lahat ng ating mga televiewers. Good evening. Kayo po ba ay kumakain ng inyong ah, gabihan? Hindi. Hapunan? Okay. Ba't ka natawa?
Eh, parang na naramdaman ko ng magkakamali ka.
Ano?
<laughs>
Hapunan! Ayan. Ano po ba ang hapunan ninyo ngayong gabing ito?
Ah, ah.
Bakit? Ano ba yung naging hapunan mo? Wala pa, hindi pa kumakain.
Wala pa, hindi pa tayo kumakain.
Ah, hindi ka pa kumakain.
Pagkatapos pa ng programa.
Ay, ganun. Ako tapos na ako kumain.
Mm.
Before six.
Ah, okey.
Dapat before six. Oo, para ano.
Ano naman ang ano naman ang ulam mo?
Ah, yung kinain ko kanina. <laughs> Dito sa T V U P eh.
Kumain siya ng spaghetti.
Spaghetti. Uh, spaghetti.
Spaghetting Pinoy. 'Pag sinabing spaghetting Pinoy, tiyak na merong hotdog 'yan.
<laughs> Hindi, macaroni. Oh, ano? Ketchup.
Ketchup, hotdog, at saka yung quick melt cheese, ayan.
Oh, yan. Masarap. Ah, yan.
Oo, eh, masuwerte ka kung may konting giniling.
Masarap yan. Masarap yan. Ah, <laughs> mas <laughs> ako may konting gi- Uy, alam nyo ba?
May konting giniling.
Alam nyo ba, sinasabi ng aking babe Marshall Angelico Castro that food, they are memories.
Hmm. Hmm.
Yung pagkain, memories yan.
Ah, oo.
Di ba? Pag nakakain mo yan, parang may naaalala ka.
Ah.
Yung, yung, yung mga spaghetti ganyan, naalala ko nung maliit ako, kinakain ko yan eh.
Sa birthday niyan, 'pag merong children's party, yun ang hinahanap ng mga bata, spaghetti.
Sa mga kanto-kanto. Hindi lang, yung talagang spaghetti.
Oo, pero gusto nga nila yung maraming hotdog.
Oo, totoo. Ay, totoo.
Oo, maraming hotdog, merong giniling.
Oo. Pero ikaw ba pag may spaghetti ka, gusto mo ba yung ano, yung, yung lumulutang yung sauce o hindi?
Ah, hindi.
Ah, ayaw mo. Ako gusto ko lumulutang ang sauce.
Oo. Ano ang tawag dun ay spaghetti soup. <laughs> 'Di ba pagka may may eh, meron ka nang hihigupin, eh, eh, di soup na.
Anong spaghetti soup? Ah, sige po. Ay, nakalimutan.
Ah.
Ako, ako po yung Mare ng Bayan, Mare Yao.
Eh, baka dapat tignan natin yung
Ano, hindi ka pa nagpapakilala, pakilala ka daw muna.
Oo, ay oo nga.
<laughs>
<laughs> Hindi mo pa kasi ako pinakilala, eh.
Ah, ah, kaya ipapakilala na kita. Kasama po natin ngayon ang mahilig sa hindi masyadong masarsang spaghetti. Walang iba kundi si Attorney Danny Concepcion. Good evening.
Magandang gabi magandang gabi mare, at sa ating mga kababayan, magandang gabi po sa inyong lahat.
Mm-mm. Yan ang nad- na, nagagawa ng hindi pa kumakain.
Mm.
Yung ganyan.
Alam mo baka dapat ay ma i-try natin yung Pakbet spaghetti.
<laughs> Oh. Na ano? Pakbet spaghetti, nakakain ka lang ng paella spaghetti na pakbet.
<laughs>
Ngayon naman, pakbet spaghetti.
Pakbet spaghetti naman.
Oh, sige, sige.
<laughs>
Why not, di ba? Alam mo, sa totoo lang, galing-galing ng Pilipinong mag-imbento, ah.
Mm.
Yung curry naging kare-kare.
Mm.
Totoo yan, di ba?
Mm.
O yung curry ng Indians na masarap, ginawa nating kare-kare na naging feeling ko mas masarap na version.
Pero kasi dahil yung mga ingredients sa India, karamihan ay wala dito, ay mga substitute ang kanilang inilagay.
Oh. Mm. Mm. Oh.
At nagkaroon din tayo ng parang tinweak nila.
Yan. Oh, totoo naman yan.
Mm.
Kaya nga minsan nagkakaroon naman fusion.
So may mga may mga may mga dinagdag-dagdag na sila.
<laughs> Dagdag, oo.
Sabi nila, mukhang masarap dagdagan ng puso ng saging 'to.
Mas masarap nga eh.
Ay.
Sa totoo lang,
Kasi ako pagkakare-kare gusto ko may puso ng saging.
puso ng saging, oxtail.
Oxtail, pero mas masarap ang kare-kare kapag ka may bituka ng baka.
Oh, beef. Gulay. Ah?
Ay, oo, pagka iba ang lasa pag may bituka ng baka.
O, edi ngayon, lahat ng mga nakikinig sa atin at nanonood, gusto na nilang magkare-kare.
Mm.
Now na.
Aha, at, ah, subukan ninyo na sa probinsya kasi may mga nagluluto pa ng kare-kare na may bituka ng baka.
Oh. Mm. Ah, ikaw kasi talagang ano kay, laking probinsya kay, yung mga kinakain mo kakaiba.
Oo. Ah, masarap siya, iba yung lasa niya. At saka yung kare-kare na yan, walang asin, walang asukal, wala yan.
Hmm, o sige.
Ang talagang magpapalasa diyan yung bagoong.
Ay, ganyan. Ay, oo. Ako favorite ko talaga yung meron akong kinakainan talaga ng kare-kare.
Yung bagoong. Hmm.
Naku, ang sarap-sarap niya talaga na. But anyway, sige, okay lang yan.
Mm.
Gusto ko munang batiin si Jalen West. Hello po, Attorney Danny and Miss Mare.
Mhm.
So fresh. Thank you so much. Hello po. Happy, happy watching. So, eto na ang mga numerong pwede ninyong tawagan, Attorney. Go ahead.
Eh kapag ka po Globe ang cellphone nyo, zero nine five four, three one zero, zero three three one. At kung Smart, zero nine six one, seven seven zero, eight eight zero seven.
Yes. Oh, there you have it. Ayan na ating Globe at Smart users. Pwedeng pwede na kayong tumawag sa aming mga linya.
Mm-hmm.
Pero bago ang lahat, eto na ang ating caller. Yan. Sino ba ang ating caller? O, text muna daw.
Caller. Ah, text muna.
Text muna. O, si Brian ng Bulacan.
Text muna.
Diba? Sabi niya, hi attorney, nag-post po ako ng meme. Ay, me, oh, so, me, sorry, meme ba yan? Meme. Sorry naman, kalo meme. Tulog na pagka meme.
Ano ba yung, pag sinabing meme, ano ba siya?
Tulo, turuan nyo kami, meme. Ibig sabihin, parang ano, ah, funny pictures. Ah, okay. Meme. Okay, meme. Kala ko naman meme. Tulog na. Oo, ayan. Ah, yung ganyan. Okay, sorry naman.
Yeah.
Sige, pakibalik. <laughs> Tungkol sa kapitbahay ko. Di naman halata na siya yun. Pero nagalit siya. Pwede ba akong kasuhan dahil sa meme?
Pwede po.
Eh, hindi naman nga itsura. Ay, merong, meron pala akong i-ano sa'yo ha, i-isplok ako.
May data privacy issue yan, ah.
Oo, di ba? Recently, <laughs> merong nag-i-impersonate. Mga impersonators ba, nagkakaroon din ng kaso yan?
Ay, ang sa akin kung wala ang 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 sa akin.
Like for example, maraming nag-i-impersonate kay Bongbong Marcos.
<chuckles> Hmm.
<laughs> Nakita ko sa screen, natawa na ako. Maraming nag-i-impersonate ngayon sa mga uh, kay Duterte, di ba?
Ah.
Kay Sara. Sara Dismay, Dismaya.
Ah. Eh, ano kasi form din kasi yan ng defamation kung may malicious intent.
Ah. Pa, pa, paano mo naman malalaman kung may malicious intent?
Ay kaya nga, pero kasi kung ito ay kamukha subject matter, isang public official, hindi walang walang ano yan, walang presumption na may malicious intent yan.
Mm.
Pero kung isang taong pribado, ah, and out of the blue, bigla mong nag, nag, nag-post ka ng in-impersonate mo, eh baka may ay kasi data privacy naman.
Mm. Mm. Implication? Eh, pero nakikita naman talaga. Mukha lang naman.
Ah, oo. Pero nga, pero kamukha halimbawa, investigation, public investigation, ang tingin ko baka hindi hindi magkakaroon ng criminal case doon.
Mm. Yan, okay. O, eto naman tungkol sa kanya. Eh, hindi naman daw niya pinatutungkulan siya, although hindi naman nahalata. Alam niya, alam niya yun ang gusto niyang impersonate or yun ang talagang gusto niyang gawa ng meme. Pero, ah, sabi niya parang hindi naman halata.
Mhm. Well, oo.
Wala naman siya pinost na pangalan. Oh, paano?
Pero kung yung pong uh, meme niya ay parang ah, hindi, pero may mukha siya kasi.
Blind item. <laughs> Oh, pero oh, sige, sige.
May, may, may litrato eh. Okay, so di nakita doon. Kung siya ay malalagay sa kahiya, sa kahihiyan, o dahil dun sa litrato na yon siya ay lilibakin ng kanyang mga kaibigan, at uh, dahil dito siya ay magkakaroon ng parang trauma.
Hmm.
Ah, yan ay isang uri ng defamation yan.
Ah, really?
Hmm, libel yan.
Defamation na yan?
Ah, libel, de libel yan.
Okay. So, ano ang pwede nating ah, ibigay na payo kay Brian? I-take off mo na lang, tanggalin mo na lang.
Ah, take off mo na lang. Ngayon, para hindi na humaba.
Oo.
At uh, it will show na ay in good faith ka naman.
Oo. Oo.
Okay. At uh, kung uh, siya ay halimbawa nagtatago pala siya sa isang tao na <clears throat> hindi naman kriminal ang kanilang, ah, pinag-aawayan, eh, at dahil doon sa pagkakapost na yon ay nadiskubre nung tao, nung kaaway niya kung saan siya nandun.
Hmm. Hmm. Mhm. Hmm.
Ano yan? Pwedeng maging kaso rin nung nag-post.
Ah, really? O, edi para walang issue, tanggalin mo na lang.
Hmm.
Oo, para wala na tayong issue, di ba? Okay, sige. Anyway, I'd like to say hi kay Sister Irene Gallardo. Magandang magandang gabi sa iyo, Sister Irene. Good evening. O, eto naman, si Gab ng Caloocan, merong tanong sa atin. Hi, Gab. Magandang gabi.
Gabi po.
Yes, Gab.
Yes po, um, yung bahay po kasi namin roadside siya, tapos, um, roadside
Ano daw?
Ano daw?
tabing kalsada.
Ah, dahan-dahan.
Ulit, ulit, ulit. Ano daw?
Yung bahay po na tinitirhan namin tabing kalsada.
Yung
Yung
Tapos
bahay nila, yung bahay ninyo
bahay na...
Yes po.
ay nasa tabi ng kalsada.
Yes po.
Okay.
Okay.
And yung kalsada po na yun, yung tapat po namin, um, naging ginawa pong tricycle terminal. So, may mga tricycle na po siya na nakapila sa harap namin and maingay tsaka mausok na po compared before.
Mm.
And ko ang concern lang po ng family namin is possible po ba na ireklamo namin sila sa barangay or ano pong pwede naming gawin since residential po yung
Mm.
Mhm.
area and ginawa na pong TODA yung tapat ng bahay namin.
Ay, oo.
Opo, pwede po kayo magreklamo lalo pa kung ang bahay ninyo ay nasa residential na lugar.
Kung village din.
Hindi, kung village, most la, ah, village ba yan?
Ay, hindi po eh, parang
Ah, so public na daan, ano? Public road yung nasa harapan ng bahay nyo.
Opo.
Kaya nga.
Yes.
Pero kung public road siya, pero residential talaga, mga ah, puro residential yung nandun, ah, pwede kayong magreklamo kung nakakaistorbo po yung ah, ah, pagpaparada ng mga tricycle doon sa harap ng bahay nyo.
Mm. Sa tap parang ang sama nga naman yun, harap ng tricycle mo, mga ingay araw-araw, gabi-gabi, hindi ka na pinatulog.
Oo. Kasi ah, parang napakadaming issues na health concerns eh.
Oo.
Una, yung pollution dun sa lugar na yon ay tataas.
Mm, tama.
So ito po ay magdudulot sa inyo ng mga sakit. Okay. Ah, pangalawa, ah, magkakaroon ng pollution sa ingay. So di iingay naman dahil tuwing aandar yung motor ay may, may sound yon.
Totoo.
Eh hindi lang isang motor. Ay kasi ginawang terminal eh.
Okey, may tanong ako sa'yo, attorney.
Mm.
Eh, papaano kung sinabi ng buong barangay doon, sabi niya, "Eh, nakikinabang naman kami diyan, eh.
Kasi mas malapit sa amin, eh.
Ah, tama yun. Ah, pero hindi, okay.
Bakit mo palilipat dun sa pinakadulo?
Tama yun. Pero hindi po pwedeng sila ay maging convenient, maging, ah, maging convenient para sa kanila at the expense of another.
Oo. Yes, tama. That's very true.
Bawal yon. So ito, irereklamo nyo to. Ang tingin ko, makakarating to hanggang kay Mayor. At ang dapat na gawin ng ah, local government yan, ihanap ng terminal ang mga tricycle.
Mm, dapat gano'n.
Kung saan sila ay hindi makaka, makakagambala doon sa mga residente.
Ayan. Nakuha mo, Gab? Pwede ka magreklamo sa barangay. Sila na lang ang maghanap. Huwag naman sa bahay nyo. Sabihin nyo sa tapat ng bahay ni Mayor.
Opo, actually may mga kapitbahay na kasi po ako nagrereklamo.
Pwede naman, di ba? Siya na lang mag-sacrifice. Oh, di ba?
<laughs> Oo nga. Hindi, pero yung bahay ni Mayor wala doon eh.
Di ba? Oh, di ba? Para pwede, pwede.
Baka yung bahay ni Kapitan. Mm.
Oh, di siya mag-sacrifice.
Okay, ngayon. Pero kasi kadalasan, ah, baka ang bahay mo eh halimbawa nasa kanto, kantong-kanto ng highway, eh di natural yung mga bababa doon sa mga bus o yung mga galing sa ibang sasakyan, bababa mula sa ibang sasakyan at papasok, papupalo, pa, papasok sa looban, eh di natural doon siya, doon siya sasakay ng tricycle sa kanto.
Kantong-kanto minsan yun na. <laughs> Oh, totoo yan. Oh. Oh. Oo.
Oh.
Ano, lilipat na lang siya ng bahay, yung lu- lupa niya, tanggalin niya doon, gano'n.
Ay, mahirap naman yon.
Oh, yun nga.
Kaya nga, so gagawa sila ng paraan para yung tricycle na istasyon ay mailipat.
Ayan. O, sige, nakuha mo, Gab.
Yes po.
Okay, thank you so much, Gab.
Thank you so much po.
Nako, sa Valenzuela pala to.
Ah, <laughs> hindi siya yan.
Ay, iba ba yan?
Iba ba yan eh?
Okay.
Yung, di ba? O, sige, salamat, Gab. O, anyway, hi kay Mitch Yanese. Magandang magandang gabi. At nakamonitor siya sa atin ngayong gabi. Eto naman, hi na rin kay Eden Frago Untalan. Attorney P D L C N, Miss Mare, magandang gabi po. Kilala mo?
Sino?
Si Attorney, ay si Eden Frago Untalan.
Ay, palagay ko.
Oo. Kasi Attorney P D L C ang tawag sa'yo eh.
Yes. Ah, si Eden yan.
Oo.
Ay, Eden.
Oo, si Eden. Ayan.
Ah, magandang gabi sa iyo, Eden.
Magandang gabi po. Good evening. O, eto na si Marco ng kalugar mo.
Ayan, sa Valenzuela.
Valenzuela City.
Saan kaya sa Valenzuela?
Umutang po.
So, umutang.
Oo nga. Umutang ng tig three thousand sa amin ng dating katrabaho gamit ang gawa-gawang kwento na namatay daw ang tatay niya. Pero nalaman namin na buhay pa. O, tingnan mo, pwede naman mabuhay ang patay.
Oo.
O, di ba? O, eh, pero nalaman namin na buhay pa. So, in short, talagang nagsisinungaling siya.
Nanloko. Nanloko siya.
Marami ang ginagawa niya ng ganito. Pwede ba siyang kasuhan ng estafa kahit maliit lang ang, laha, ang halaga? Worth it ba na ituloy ito legally? Ayan, magandang uh, pag-usapan yan, ha?
Mm. Oo, no. Kasi parang sinasabi niya, kung hindi mo sinabi sa amin na ang namatay, eh, namatay yung tatay mo, baka hindi ka namin pinautang.
Mm. <laughs> Pinautang, oo.
Oo, baka, tingin ko. Kasi panlolo- panloloko, oo, panloloko yun.
Estafa kahit maliit. Oo. Ang panloloko naman kay maliit, kay malaki, yan ay isang panloloko.
Tama. Wag,
Pati ba sa puso, ganyan din?
ewan ko.
Ah.
Ikaw, ikaw, parang may experience ka dyan eh.
Ba't mo ako tinitingnan?
Ay, kasi baka may experience ka.
Naiinis ako. Change topic. <laughs> We can change topic. <laughs> Irita. O anyway, oh, so, ang tanong, pwede siyang mag-file ng estafa kahit maliit?
Opo.
Eh, pero kasi naman.
Kasi, pero kinakailangan, pero yan, kinakailangan patunayan. Kasi ang estafa, ah, para makapag-file ka niyan, una, dapat ay niloko ka.
Mm.
At kung hindi ka niloko, ay hindi ka nagbigay.
Mm.
Eh, pero kung binayaran naman siya eh.
Eh, sa tingin ko, hindi siya binayaran eh.
Ayan, eh di pwede niyang kasuhan. Pero kung binayaran naman siya,
Iba usapan.
eh binayaran ka na eh.
Okay.
Kasi kinakailangan may damage ka.
Ah, okay, ganito naman. Worth it po bang ituloy legally? Ito yung magandang tanong dyan, attorney. Minsan kasi, sa minsan sa bugso ng damdamin natin, puro tayo demanda, puro tayo ganito, ganito, galit na galit ka, ganyan, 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 ganyan.
Hmm. Hmm. Hmm.
Minsan, worth it pa ba?
Eh, tatlong libo lang eh.
Kaya nga.
Eh baka yan, pabarangay mo na lang.
Oo, pabarangay mo na lang. Eh, pero kung marami silang tig three thousand.
Barangayan, baranggayan na lang kayo. Ay, nako, ano kaya yan? Syndicated estafa.
Ah, pag marami na.
<laughs> Large scale estafa.
Pag marami na. Grabe ka naman sa large scale.
Marami.
Iba ang large scale ngayon, billions. Iba ang billions, ha?
Oo nga. Mm.
Oo, di ba?
Sige, barangay mo na lang muna.
O kasi nga, merong binabayaran ng mga docket fee, etchos, etchos, may mga ganon, di ba?
Mm, mm, mm.
O anyway, so, ah, siguro...
Eh, kaya nga hindi ako naniniwala sa kulam eh.
<laughs>
Kasi kung tatlong libo, pakulam mo na lang. Eh, pero wala, mukhang hindi nagwo-work yung kulam.
Ay, nakakaloka. O, sige. Oy, anyway, I'd like to say hi kay Marshall Angelico Castro, my babe. Good evening. Hello.
Aso mo yon?
Grabe. Babe ko nga, eh, aso ko.
Ah, kasi babe ang tawag mo sa aso mo eh.
Hey, iba, babies naman yon.
Ah, babies ba? <laughs> Sorry.
Sabi ko, nagli, naglilinis dapat ng tenga eh.
Ay, oh, sama. So, sorry po.
Okay.
Kukuha tayo ng Q-tips mamaya.
Be- <laughs> Babies nga.
<laughs>
O yan.
Babies pala.
Siyempre, ang babies natin, si Merin, si ah, Yoichi, at saka, oo, saka si, oo.
Ito yung mga, eto, mga aso na to. Aso na to pinag-uusapan natin.
Alam mo, pag binabati ko sila, pag tinatawag ko, Yoichi, Merin, tapos sasabihin ko sa kanya, Mizu!
Ayan.
Alam mo, gumaganyan sila, oh, hmm?
Nakakaintindi na.
Nakakaintindi, gumaganon, no? Di ba?
Ah, oo.
Hindi mo ba alam na mas masarap pang mag-alaga ng mga ganyan kaysa sa tao?
Ah. Eh, kasi hindi ka pa kinakagat.
Ay, kinagat na ako.
<laughs> Ganun ba?
<laughs> Hindi, nakalmot lang ako. Pero, I mean, I mean, really, really.
Ah, eh, hindi ka pa kinakagat. Pagka ikaw ay nakagat na niyan,
Ay, nako, loves ko talaga sila. Meron ka kayang dog, nakita ko.
yung bago naming dog.
Oo, nakita ko yan. O, ano pangalan?
Ah, oh, grabe. Chewy.
Yan.
<laughs> At ah, pagka tinatawag ko, Chowe!
Chewy, ah. Alagaan mo si Chewy! Oo.
<laughs> Di ba?
Eh kasi naman ibang language mo, hindi niya naintindihan.
Ah, si Chowe.
Kailangan sa kanya, Chewy. O, sige.
Ayan.
O, eto na. Si, ah, uy, batiin natin yung aking mga nasa bahay na si Presi, si Beth, at si Ellie, at si Edna. Good evening. Nakikinig and nanonood.
Hmm.
Ka-cute. O, sige. Sinabi ko lang yun sa mga babies ko, sila rin sumama, nagpabati na rin. O, sige.
Ng babies nila.
Ng babies nila. Okay.
Ayun.
<laughs> Ng babies nila. Okay, sige. Eto na. Nag-submit po ako ng medical certificate with several days rest. thirty-one years old siya. Aware naman ako na kailangan din ng fit to work after. Pero sahod namin every twelfth and twenty-seventh via A T M. Pwede po bang i-hold ng employer ang sahod ko sa twelve kasi may M C ako? Ano yung M C?
Medical certificate.
Ah, okay, sige. Kailangan ko po yung pambayad sa fit to work. Ano daw? Hindi ko naintindihan.
Eh kasi meron siyang ano, meron siyang medical certificate.
Yan. Certificate with several days rest.
In short, meron siyang sakit. At ang sabi ng doktor, doon sa medical certificate, eh dapat magkar mag-ano ka, mag-rest ka ng several days.
Okay. Mag-rest siya ng ilang araw. Okay.
Okay. Aware naman ako na kailangan din ng fit to work after, di ba? Kasi kung hindi ka naman fit to work, eh wag ka nang pumasok.
So in short, kailangan niya magpa-check up ulit.
Hindi ko alam.
Oh.
Pero sahod namin every twelfth and twenty-seventh via A T M.
Okay.
Pwede po ba i-hold ng employer ang sahod ko sa twelve? Kahit kasi parang hindi na siya pasosweldohin.
Hmm.
Okay.
Parang natigilan ka.
Hindi kasi parang pambayad sa fit to work. So iba yung fit to work is a is not an expression. I think it's it's a
No, no, I think ang sinasabi niya dito, kasi nga baka hindi sa sweldohan ng ad- ng twelve, 'di ba, ng dose. Eh, siguro magpapa-medical pa rin siya ulit para masabi ng doktor sa kanya na fit to work na siya.
hindi parang pam- pambayad sa fit to work eh.
Oo nga.
Ah, but anyway, ang tanong po diyan, ah, pwede ba kayong hindi bay ah, pwede ba kayong hindi bayaran maski mayroon kayong medical certificate?
Oh. Pag may medical bayaran. Correct, yan. Sige.
Okay. Kasi po kung wala kayong wala kayong sick leave.
Mm.
Tandaan nyo sa ano po, sa labor code, ang ina-allow lang po dyan ay vacation leave na five days yan a year.
Mm. Yes. Yan yung legal, no?
Legal yon.
Five days, oo.
Sa kumpanya po, ah, kapag ka po walang nakalagay na meron kayong sick leave, ay no work, no pay po yan.
Mm.
Ay, pero ay, sasabihin mo sa akin, o eh, ano pa yung saysay nung may medical certificate?
Oo.
Ay kasi po, kung wala kayong medical certificate, pwede naman kayong sipain.
Kasi baka tatamad-tamad ka lang.
Ay, ano ka, ha? Hindi ka, ay wala kang dahilan, hindi ka papasok.
Oo.
Hindi po pwedeng kung kailan mo gustong papasok, doon ka lang papasok. Ma- masipa ka na nga.
Ayun.
Ayan.
Ayan.
Pero kung meron kang dahilan, at yung dahilan mo ay valid, at ito nga ay may meron kang medical certificate, yun ay dahilan para hindi ka naman nila sipain.
Mm, kaakibat ng medical certificate.
Pero wala kang sweldo dahil no work, no pay.
Yan. Yan. That's very true.
Maliban na lang kung meron kayong sick leave, merong kampa- company policy, maaaring sa C B A o maaaring company policy na nagbabayad sa inyo ng sick leave.
Provision. Mm-mm. Minsan naman pinagsasama yun, like yung V L, pwedeng sick leave slash V L. Parang ganun.
Ay, basta may meron. Pero kung wala, ay iba yung vacation leave sa sick leave.
Oo. Okay.
Ah.
O, yan ha. O, anyway, maraming salamat kay Dick Castro. Good evening sa'yo, Dick.
Mm.
Okay. At syempre, hi na rin kay Domini. Um, nasa na siya? Di ko na nakita. Ay, nawala. Si Domini.
Natabunan.
Oo. Hi, Domini. Ang tagal ko na siyang hindi nakikita. Dati kong staff yan.
Ah, okay.
Oo, nakakatuwa naman at na, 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 napapanood tayo. Hi, Domini. Okay, may anak na siya. Hindi ko na alam apelyido niya. <laughs> Okay. So, eto na.
Ang ibig mo sabihin, eh, nung nagkaanak, nag-iba ng apelyido?
Oo. Hindi, nung nag-asawa.
Oh.
Ay, kasi da- n- n- nag, eh, oo nga naman.
Ah, hindi nung nagkaanak. <laughs>
Oo nga naman, may point ka. Pero wala pa siyang asawa kasi dati. Oo, ngayon may asawa na siya.
Ayun.
So, hin- ayun, Domini Zeran. Ay, wala rin palang apelyido.
Hindi rin sinabi kung ano ang apelyido niya.
<laughs> Hindi rin sinabi. Oo. Oo, Domini, ano naman apelyido mo ngayon?
Si Domini,
Alang apelyido.
no surname.
<laughs> No, sir. <laughs> Domini, kamusta na?
<laughs>
Alright, eto na. Um, si Maricar, forty-eight years old ng Tacloban. Ang layo, ah.
Wow, layo, Tacloban.
May utang ang asawa ko sa isang lending company dahil hindi siya nakabayad.
Mm.
Ako po ang tinatawagan at tinatakot na kukunin daw po ang
Gamit sa bahay.
gamit sa bahay kahit hindi po ako co-maker. Legal po ba yon? At pwede ba nilang kunin ang gamit namin kahit wala akong pinirmahan?
Eh, ah, aha.
Asawa niya.
Ay, yun po kasing asawa ang, ay, ay Maricar tong tumawag sa atin eh.
Ah, ah.
Eh di yung asawa niya ay yung husband.
Yung lalaki.
Ay, yung lalaki, yung husband.
Oo.
Yung po kasing husband, eh parang siya yung padre de pamilya eh. So parang tuwing siya eh mangungutang, ito ay para sa benefit ng family.
Mm.
Unless na yung, yung inutang niya, isinugal lang niya. Mukhang hindi naman gano'n.
Yun nga ang gusto kong itanong sa'yo.
<laughs> Hindi naman.
Pag for example, ay, yung sinasabi mo ngayon, pag benefit of the family, kahit anong mangyari, silang dalawa ang merong responsibility nun.
Mm. Ah, ah. Ah, sila ang may responsibility noon.
So, kung kunwari kinuha yung gamit niya, kahit wala siyang pirmahan, okay lang yun, talagang parte yun eh.
Ay, hindi po, hindi po basta-basta makukuha yun.
Ah, okay.
O, ano po, hindi po pwedeng ilagay ng mga nagpautang ang batas sa kanilang mga kamay. So kinakailangan sila ay gumawa ng ah, legal proceeding para mabatak niya yung mga gamit nitong mag-asawa.
Yan. Mm. So in short, hindi basta-basta pwedeng batakin ng gamit.
Ay, hindi po. Hindi pwedeng.
Pero,
Kasi wala namang, hindi naman sinanla eh.
okay. Pero, lay, kumbaga, kasama siya sa pwedeng koleksyonan.
Mananagot. Ah, ma in short, mananagot yung kanilang conjugal partnership property, yung kanilang community property, kung ano yung property nilang mag-asawa, mananagot dun sa utang, maski pa yung asawang lalaki lamang ang nangutang nito.
Okay, I got it. Oo.
Kung ang utang ay ginamit para sa pamilya.
Ayan. Paano kung nagsusugal?
Ay, kanya lang yun.
Okay, pag napatunayan na nagsusugal yung isang partner, siya lang.
Utang lang niya yun. Mm. At ay gina, ah, pinatalo niya sa sugal, siya lang ang mananagot diyan. At yung kanilang gamit, hindi pwedeng ipanagot doon sa pambayad sa utang ng lalaki.
Alright, okay. Ayan. O, sumagot na si Dominic. Sabi niya, ang kanyang apelido, apelido is El Carti.
Apelyido,
Ay, foreigner.
parang Italiano.
Ah, El Carti.
Ah, El Carti.
Ayan, yan. Hi. <laughs> Oh, syempre ang pinsan ko galing sa ah, sa Australia, sa land down under, si ah, Pamela.
Italiano. Yeah. Under.
Hello, Pamela.
Ay, saan sa Australia?
Sydney.
Sa Sydney.
Yes, the Sydney and si Tita Grace at si Tita Virgie, mga nandiyan sa Sydney.
Ah. Mm.
I will see you very soon. Pag sinabi kong very soon, sasabihin ni, ano, ay, absent ka na naman.
Ayan.
<laughs> Very soon. O, sige. Anyway, um, ayan na. Wala nang oras.
Ah, closing na.
Maraming salamat po sa inyong pagsama sa amin ngayong gabing ito. I'd like to say hi to my papa and mama dahil laging nanonood sa atin yon. Ang aking papa Jimmy Yu and Trining, ang aking mama.
Mm.
Good evening. Love you too.
Ay, good evening po.
Ayan. Okay. Alam mo, sasabihin niya, ay, sino kasama mo ngayon? Si Attorney Danny Concepcion. Eh, naalala niya pa kasi dati.
Oo.
Naalala mo yon? Oo.
Mm.
Lagi rin sila nanonood sa atin.
Tama.
Ngayon din, ganun. Ang ating fans club ang laging magulang. <laughs> Number one fans club.
Ay, yung nanay ko, siyempre.
Okay. Ah, dapat. Hindi mo na nga. At saka dati, binabati mo si Tita Basing.
Ay, wala na. Si Tita Bising ay nasa langit na.
Wala na si Tita Basing. Oo nga eh, oo. But anyway, maraming salamat pong muli sa inyong pagsama sa amin hanggang sa muli. Ako po inyong Mare ng Bayan, Mare Yao.
Attorney Danicon po, abogado ng bayan, hanggang sa susunod po nating episode.
Bye everyone! Love you all!